Yun mga kaibigan, good morning at welcome back to my channel mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan, ngayong umaga, uh, dito na naman tayo sa farm upang magdilig tayo ng ating mga tanim na prutas. So ito, didiligan natin to mga kaibigan para di mamatay. Kasi ilang araw na tayong di nakapagdilig dito mga kaibigan. So didiligan natin. So pasensya na mga kaibigan, medyo malakas po yung hangin. So siguro baka maririnig. So yan mga kaibigan, at bubuksan na natin yung tubig para magsimula magdilig. Ito mga kaibigan. So ngayong araw mga kaibigan, uh, Huwebes. So bali mamaya may gagawin na naman tayo sa loob. Maghakot na naman ng gamit. Iakyat na naman sa fourth floor mga kaibigan. So ito mga kaibigan, nagdidilig na tayo. So kahapon pala mga kaibigan, naghakot kami ng mga ka kahoy na pinutol. Yan. Yan mga kaibigan, ang dami. Tapos yung mga sanga nandun mga kaibigan, no? Yung mga dahon naka-plastic. So yun yung hinakot namin kahapon mga kaibigan. At salamat naman mga kaibigan at natapos na rin. Uh, kasi mahirap pag di matapos na lumilipad yung mga dahon mga kaibigan. So ito mga kaibigan, at nagsisimula na tayong magdilig para matapos na rin natin ng maaga, makapagbalik na, makabalik na rin tayo dun sa company. Kasi mga kaibigan, ang dami-dami na naman nating bubuhatin na gamit na iakyat dun sa taas, third floor, idadalhin sa fourth floor. So mapapalaban na naman tayo mga kaibigan. So itong pagdilig mga kaibigan, sinisingit ko lang kasi importante din tong prutas mga kaibigan. Kasi mahirap baka mamatay mga kaibigan, mapapagalitan tayo ng boss ko. Mahal-mahal pa naman ang bili nito niya. So mahirap. So yan mga kaibigan, no? Yan, magdidilig na tayo. Tapos ito, di bale prutas lang naman yung didiligan natin mga kaibigan. Top thirty na puno na prutas. Ito yung didiligan natin ngayon. So yan mga kaibigan, nag dito naka-apat na puno na tayong nadiligan. So mabilis lang naman ito mga kaibigan. So yan pala mga kaibigan, ah, maganda na yung tubo ng ating prutas na tanim. Yan. At tumut may mga bagong dahon na siya mga kaibigan na tubo. So kumakapal na rin yung dahon niya mga kaibigan.
So ulit pala mga kaibigan, ah, papasalamat pala ako sa inyong lahat sa suporta nyo sa aking channel na kung di dahil sa inyo mga kaibigan, hindi ako mamonetize. So salamat po sa lahat, lahat sa inyo mga kaibigan sa suporta nyo na walang sawang suporta sa aking channel. Sana tuloy-tuloy lang mga kaibigan yung suportang binibigay nyo sa akin sa channel ko. At asahan nyo mga, mga kaibigan, asahan nyo madami pa tayong video may upload na habang nandito pa tayo sa Taiwan nagtatrabaho. So yan mga kaibigan, kasi di naman forever na maging O F W tayo mga kaibigan. So pagkatapos ng twelve years, kung sa, kung pagpalarin na marirehire ulit tayo dito sa company na to, so abot tayo ng twelve years mga kaibigan. Kasi itong ano ngayon mga kaibigan, pangatlong kontrata ko na to, pang nine years ko na. So nag, nag seven years po ako nitong November seven. Ngayong ta-, ito mga kaibigan, ngayong November to, wa-, nag seven years na ako dito sa Taiwan. So yan mga kaibigan, ah, sana nga kung ano eh di mag twelve years na lang tayo dito mga kaibigan, tapos natin yung twelve years. So re-retire tayo sa Taiwan. At pag-uwi natin sa Pinas, uh, baka mag business-business ng maliit mga kaibigan. So yan pala mga kaibigan, no? Yung mga kahoy na yan, no? Ang dami-dami. Inakot namin kahapon yan mga kaibigan. Kinarga sa truck. Ang lalaki. Bali next month mga kaibigan, yan yung gagawin natin. Uh, gagawa tayo ng pagkalapan ng passion fruit mga kaibigan. Tatanim na naman tayo ng passion fruit mga kaibigan. Punuin natin ng passion fruit dyan mga kaibigan, kasi yung passion fruit dyan maganda yung tubo, maganda yung bunga niya mga kaibigan. So passion fruit na lang yung itanim natin dyan, dyan mga kaibigan. Yan. Punuin natin ng passion fruit dyan. So ito mga kaibigan, idudugtong na natin yung karugtong na hose kasi hindi naabot doon. So ito, saglit lang mga kaibigan. So ayun mga kaibigan, naidugtong na natin ngayong hose yan. So tara, punta na tayo doon mga kaibigan sa uh, kabila. At doon na naman tayo magdilig mga kaibigan. So yung bayabas pala nating bagong tanim mga kaibigan, may bunga na rin yan mga kaibigan. So yun mga kaibigan, at dito magdidilig na rin tayo ulit.
So yan pala mga kaibigan, at inaayos ko muna tong aking dito. So yan mga kaibigan, at dito magdidilig na naman tayo dito. So dito sa ditong area. So yan mga kaibigan, tingnan nyo yung tubo nyo, ang gaganda na. So yan mga kaibigan, magpicture tayo dito para. So yun mga kaibigan, tapos na tayo magpicture. Kasi mag maganda kasi tingnan mga kaibigan, yung tanim yung yan oh, tubo niya. Tumataba na mga kaibigan. Maganda na yung tubo ng ating tanim na prutas. So yun nga, maganda sa pakiramdam mga kaibigan, yung pag yung pinaghirapan mo para nakikita mong maganda yung kalabasan mga kaibigan, nakakawalang pagod. So yan mga kaibigan, oh, tingnan nyo, nagdidilig na naman tayo dito. So ito lang po yung ating daily routine dito na trabaho sa Taiwan mga kaibigan bilang isang O F W. So ito lang, ikot-ikot-ikot lang mga kaibigan. Araw-araw kung saan, kung anong gagawin natin. So mahirap talaga mga kaibigan maging isang O F W. At dugo at pawis yung puhunan mga kaibigan. Pagod. So pero okay na mga kaibigan kasi pag nakapagpadala ka na dun sa pamilya mo ng pera, yun, nawawala yung pagod mo mga kaibigan. Uh, nakikita mong masaya yung pamilya mo sa Pinas, yun, nakakawalang pagod. Tapos pa, lalo ka pang gaganahan magtrabaho mga kaibigan. Lalo may asawa at anak ka mga kaibigan sa Pinas. So nakita mong masaya na natanggap yung pinaghirapan mo dito sa Taiwan. Yun mga kaibigan, masaya, mas masarap sa pakiramdam at lalong sinisipag pa. So itong week mga kaibigan, talagang wala talagang ulan. Hindi lang itong week mga kaibigan, talagang wala na talagang ulan mga kaibigan. So kailangan talagang diligan natin tong mga tanim natin dito kasi wala eh. Wala talaga mga kaibigan ulan. Kailangan talagang alagaan ng alagaan mga kaibigan.
So yan mga kaibigan, no? Dito na tayo nagdidilig. Kahapon pala mga kaibigan, naghakot kami ng kahoy. Di na, ah, yung passion fruit pala natin kahapon, di ko na na-videoan kasi nga may kasama naman akong Taiwanese mga kaibigan, nag-drive, nagmamadali. So madami akong naaning passion fruit kahapon mga kaibigan, kaso di ko nga na-videoan. Sayang mga kaibigan, sana naipakita ko sa inyo na madami tayong naani. Sa susunod mga kaibigan, kasi madami pa namang bunga. So sa susunod, papakita ko sa inyo mga kaibigan, uh, yung, yung hinog na ng mga bunga niya. Kahapon kasi nagmamadali mga kaibigan. So yan mga kaibigan, nagdidilig pa rin tayo. Diligan natin ng mag maraming dilig para kahit na ano, sa Sabado na naman tayo babalik dito mga kaibigan. At may gagawin tayo sa Sabado. Kung ano na lang yung gagawin natin siguro sa Sabado mga kaibigan, mag-isip tayo. Kung sisimulan na ba nating i-ano yung mga kahoy na yan para sa passion fruit, or magputol na naman tayo ng damo dito mga kaibigan kasi malago na naman yung damo ngayon. <clears throat> Kakaputol lang natin nung last month mga kaibigan. Ang bilis, ang bilis lumago. So bale yung gagawin ko siguro mga kaibigan para di tayo mahirapan magputol palagi, sasapinan na lang natin ng tila yung lupa para di, di masyadong marami yung puputulan nating damo. Mabawasan man lang mga kaibigan. Kasi magastos din sa gasolina mga kaibigan yung buwan-buwan nating pinuputulan. So talagang para makatipid din tayo sa gasolina mga kaibigan, siguro yung gawin natin, ah, uh, sasapinan na lang natin ng tila. Kasi yung bahay na yan mga kaibigan sa loob, maraming tila dyan mga kaibigan na hindi na gagamitin. So sabi nung amo ko, yung boss talaga namin, na gagamitin daw mga kaibigan, pangsapin daw dito sa lupa para yung para yung para daw yung damo mga kaibigan di di gaanong tumubo. So yan mga kaibigan, yan mga kaibigan, didilig pa rin tayo.
So yan mga kaibigan, didilig pa rin tayo. So tingnan nyo mga kaibigan, yung araw. Grabe, tirik na tirik na yung araw mga kaibigan. At anong oras pa lang, sikat na sikat na. So yun mga kaibigan, nandito na tayo banda. So dito banda, hindi na na maabot ng hose natin. So kukuha na naman tayo ng timba mga kaibigan, para gamitin na naman na buhatin natin. Manual na naman nating didiligan mga kaibigan kasi di na nga abot yung hose natin. Makikita ko yung tanim natin mga kaibigan na prutas. Nag-ano na yung dahon niya mga kaibigan kasi ilang araw nang hindi nadiligan. Busy din kasi tayo mga kaibigan kaya di natin masyadong nadiligan. Dami nating ginawa ngayong linggo mga kaibigan. Hinakot natin yung sanga ng kahoy, sinilid yung dahon niya sa plastic. Grabe mga kaibigan. So kukuha tayo ng timba muna mga kaibigan para para yun, uh, buhatin na naman natin, mamanual yung tubig kasi di naabot yung hose mga kaibigan. Di bali madami naman tayong timba dito mga kaibigan na pundo. So walang problema. So ito mga kaibigan, timba na sinasabi ko. Tara, tara mga kaibigan. At lagyan na natin ng tubig to para matapos na yung pagdilig natin ng prutas. Ang dami natin gagawin mga kaibigan, madaming trabaho ang nakatambay na hindi pa natin nagagawa. Step by step lang mga kaibigan siguro para hindi naman tayo ma-stress, pagod. So yun mga kaibigan, at Sa ano pala mga kaibigan, sa linggo baka pupunta tayo dyan sa bundok mga kaibigan. Sa mataas na bundok malapit sa dorm. Baka pupunta tayo dun mga kaibigan. So abang-abang lang kayo mga kaibigan. Baka baka nitong linggo, linggo ng hapon mga kaibigan, aakyat tayo ng bundok. So yun mga kaibigan, nandito na yung timba natin, oh. Nilalagay na natin ang tubig. Ta imamanual na lang nating buhatin mga kaibigan para para ano mga kaibigan, para tawag doon, para matapos na yung pagdilig natin dito. Tapos yung gulay pala natin doon mga kaibigan, diligan din natin para di din mamatay. So doon banda mga kaibigan, yun, ang gaganda ng gulay nila, tataba. So kung naulan lang sana dito mga kaibigan, di na tayo magdilig sana eh. Kaso walang ulan. So talagang porsigido tayong magdilig mga kaibigan. Kasi yung tanim natin namamatay. So ito mga kaibigan, no, binubuhat ko na yung tubig. Yan. Ito ay mamanual na lang natin. Kasi di naabot yung hose. So yan mga kaibigan, ayan, didilig na natin. Ayan, diligan natin na madami para yan mga kaibigan. So yun. So yun, another ulit mga kaibigan. Siguro mga apat na timba mga kaibigan, matatapos na rin yan. So dito, ito mga kaibigan, dalawang timba yung gamit natin sa pag ano, para mabilis. Kasi pag isa lang mga kaibigan, mabagal. So dalawa na yung ginamit ko. So yan na pala yung e-bike natin mga kaibigan, no. Ah, nabilhan na ng baterya, naayos na rin natin. So nagamit na rin natin ngayon mga kaibigan. So yun. Ah, okay lang din sa company kasi kung sasabihin kung may sira, tapos bibilin din naman nila agad mga kaibigan. So walang problema mga kaibigan. Basta Maano ka lang mga kaibigan, masipag. Kung anong kailangan mo basta sa para sa trabaho, bibilin din naman nila mga kaibigan. So okay lang yun mga kaibigan. Wala din naman ako masabi. So ito mga kaibigan, oh, tingnan nyo. Bagong dahon nyo. Gaganda na. Gaganda na ng tubo mga kaibigan. Pag umulan mga kaibigan, lalagyan na natin ng pataba yan para lalong tumaba. Kasi ngayon mga kaibigan, di pa natin malagyan kasi mainit. Uh, baka mamatay pa mga kaibigan kasi <laughs> mainit na nga yung pataba. Tapos mainit pa yung panahon. So hintayin na lang natin umulan siguro mga kaibigan bago lagyan ng pataba. So yun, dalawang balik pa mga kaibigan para matapos na tong prutas sa pagdilig natin. So ito mga kaibigan, oh, may malaki na siyang bunga, yung bayabas natin. Isa pa, ay ito mayroon bago ulit mga kaibigan. Ay wala mga kaibigan, natanggal. So ito bago, sana dito mahulog. Yan mga kaibigan. Tapos check natin dito mga kaibigan. Parang may bunga yung yung ano natin dito. Ito pala mga kaibigan, no? Kunin na natin to, yung kalamansi. Matamis naman to mga kaibigan, so kunin na natin. Ito mga kaibigan. Mm. Matamis mga kaibigan. Kalamansi. Mm. Puno na naman mga kaibigan. So tara, buhatin na naman natin. Kawawa tong isang puno mga kaibigan. Dahon yan, nalano na. So ayun, isang balik na lang mga kaibigan. At tapos na rin. So ito mga kaibigan, tingnan nyo. Hmm, may mga bago na siyang dahon. Bagong tubo na yun mga kaibigan. Kaya pala nalagas mga kaibigan yung lumang dahon kasi magpapalit pala. So yun, oh. Ganda na tubo ng tanim natin na prutas mga kaibigan. Sana tuloy-tuloy na yung ganyan para mamunga na rin.
So yun, madami pala tayong gagawin na pagkalapan ng passion fruit mga kaibigan. Ito, tingnan nyo. Yan. Hanggang doon. Limang tumpok mga kaibigan. So yan, gagamitin natin lahat yan sa passion fruit para madami tayong prutas na aanihin dito mga kaibigan. Habang nandito pa tayo, madami din tayong mabigyan dun sa company. Kahapon kasi isang plastic din na malaki yung naani ko mga kaibigan. Siguro madami din yung ano. So yun mga kaibigan. Yun. Tapos na rin mga kaibigan dito yung prutas natin, diligan. So bali ito, lagyan na lang natin mga kaibigan. Yan. Lagyan natin yan para sa susunod pag dilig tayo may laman na siya mga kaibigan. So yun mga kaibigan. At yung gulay na naman yung didiligan natin mga kaibigan para matapos na. Tapos maka ano na tayo dun sa company mga kaibigan, makabalik na tayo. Pasensya na pala kayo mga kaibigan, yung hangin medyo malakas. Siguro nakakaistorbo din pag ano. Malakas kasi yung hangin ngayon mga kaibigan. So pasensya na mga kaibigan kung maingay. So yun mga kaibigan, tapos na at doon na tayo sa gulay magtanim. Bali tanggalin na lang natin dito yung dinugtong natin na hose para mabilis. Yun, tanggal na natin mga kaibigan. So tara, magdilig tayo doon sa gulay. Bali ito yung lemon, diligan natin din mga kaibigan. Naglalagas yung dahon niya mga kaibigan, yung lemon natin. Tatagla sa ano siguro, baka magpapalit din ng dahon to mga kaibigan, yung lemon natin. So ito, kasama ng hinakot natin kahapon mga kaibigan, madami-dami din. So yan, tara na sa gulay natin mga kaibigan.
So update ko lang kayo saglit ng ating passion fruit mga kaibigan. Kahapon nga nag-aani tayo. So ito, may mga bunga pa naman. So pero konti na lang yung ano mga kaibigan, pakunti na kasi inaani natin kahapon yung iba. So yun mga kaibigan, yan. Yan mga kaibigan. Tapos ito. So yan, nakita nyo naman siguro mga kaibigan yung mga bunga niya namumula na. Yan, yan namumula na. So yan mga kaibigan, ah, hanggang dito na lang muna yung kaganapan sa ngayon. So abang-abang ulit kayo mga kaibigan sa susunod na upload ko na video. At kasi mag-ano muna ako dito mga kaibigan para mabilis matapos. So yan mga kaibigan, at salamat at God bless to all mga kaibigan.